Magandang umaga po mga kaparmbin. Kumusta po? Dito na po tayo sa ating taniman ng sili po. At ngayong umaga ay magagawa po tayo ng plat po. Unang araw po tayo mga kaparmbin sa ating paggagawa ng plat. May dala po tayong pala. Ito po yung ating bagong pala uli na binili po nung isang araw sa bayan. Para marami po tayong magamit. May kasama po tayo si pareng Jogar. Pre, magandang umaga.
Hello po, magandang umaga.
Yan, nakapagkanal na po siya din eh.
Ari po eh, ano po natin ang kanal kanala na.
Oo. Bali ito nga po yung sinasabi ko mga kaparmbin na hindi po nagkaigi yung ating sinabog na pichay mustasa po. Mga damo po ang sumibol yan po. Natunaw po yung mga ano sinabog natin. Pero itong labanos po ni Mami na itinanim, buhay naman po yan. May mga buhay po. Tapos yung okra, yan po. Sa pilapil tinanim ni Mami. Ano pre, okay na yan?
Ah, sige.
May sukat na yan. Sige. Balik kausap natin yung mga kumpare natin. Kaya lang po ay wala pa. Si pareng Jogar lang po ang nandito. Ano pre?
Hmm.
Ano pre, sukat na yan? Yun yung lawak ng ano plat.
Lawak ng talaga ng parang
Sige. Tayo ay mga ano na. Yan. Yan po ang lawak. Yan, dyan na pre. Tapos tayo mga kanal din eh. Sa lubong na tayo pare. Ay sige. Hindi dumating pare yung tatlo ano. Pare. Wala po yung tatlo. Baka may ginawa siguro ano. Ha?
ginagawa.
Malambot naman pare ano. Palahin. Buyaso. Ha? Oo. Ano, bato ah. Ah, may bato na naman pre oh.
Meron po tayo mga FarmVin. Yan parang bisagin na.
Ay.
Ara po, pagkadami natin dala oh, ay hindi po dumating yung tatlo. Usapan na po ay. <laughs> Ang dami natin merienda sana pare ano. Yan, tubig.
O, kape po tayo.
Mm-hmm. Hindi dumating yung tatlo. Sana po ay lima kami. Ay baka may mga ginawa din.
Ah, may mga kanya-kanyang trabaho sila.
Trabaho ay. Papa-extra sana po ako din eh.
Okay.
Sulit tinapay. Nalimutan ko yung pala. Yung ano, mulberry jam.
Siya. Ayun sa bahay.
Mm-hmm. Yan pare, tinapay.
Mga din ako.
Hmm. Ay, halo.
O, kape po.
Nakailang plat na pare, makaapat na ano.
Makakapa na.
Nakaapat naman na po kami. Tinapay.
Ay po, ang tinapay po dami-dami, dadalawa lang ang makakain.
Oh, pare tanghali ay dala na rin. Oo.
<laughs>
Pag may tigilang piraso yan, busog. <laughs> Ah, pre.
Ah.
Saw-saw sa asuk sa kape.
Yeah.
<laughs> Wala eh.
Wala po, oh.
Hmm. Ang sarap pare.
Hmm.
Hmm. Iba-iba po pagka may kape, gawa na ngayon ang init po. <laughs> Ay, init lalo. <laughs> Hindi, pag kumbaga
Hmm.
nakakaalis pagod ba?
Hmm.
Dapat pare maaga pala, no? Kaya init po ay, ah.
Nama pa na.
Ayos din naman po. Nahangin naman. Kung walang hangin pare, ano?
Ay, lalo na.
Lalong mahal init sa likod.
Hmm.
Wala anaho dito.
Wala.
Iba-iba pag may anaho ah.
Hmm.
Mhm. Mainiton. Tinapay sa bayan ano? Iba eh. Hindi naman ganyan ano dyan eh. Mm, gawa ata.
Iba man nga yan. Maliliit man yun.
Mm. Ikaw ba parang nagawa ng tinapay din ano?
Hmm.
Ikaw ba nagtrabaho sa bakery? Nagtitimpla ka o ano naman, o masalaang?
Siyempre.
Hmm, marunong ka.
Ba?
Timpla, makina. Figura putol. Lahat na.
Anong mga tinapay? Pandesal, ganun.
Hmm, gato. Yung mga
Ano ba yung tawag dito? Munay. Ano ito? Munay ba ito? Hindi. Tawag sa inyo.
hmm, muna yun. Ano
Ano pa iba? Yung mga putok. Hindi, pwede.
Putok. Samada.
Uh, yun, si pareng Jogar po pala yung ano.
Spanish.
Nakapagtrabaho sa ganung mga bakery po. May mga timpla sinusunod yun.
Hmm.
O sabi din sa iyo nung ano may-ari.
Alam rin, ang tawag doon. Alam, sa lado naman ah.
Hindi, yung ibig sabihin ko ay sinabi din sa inyo. Kumbaga training, nag-training ka rin dun.
Hmm. Hmm. Sa top pala ko sa family Cacao dyan sa Talisay, Batangas, sa Aya.
Yun.
Kumusta na po?
Magandang tanghali po. Ay, doon ka nagtrabaho.
Hmm.
Nakailang taon ka doon?
Bayan ako doon, may limang taon akong panadero.
Ah, matagal din ano. Madaling araw ang gising, gayon.
Hmm.
Pagkapandesal. Sa hapon, masa mo na.
Naumpisa na ko yung mga alas dos.
Nang madaling araw.
Alas dos ng umaga, ay ng hapon.
Hapon, tapos.
Tapos ako ng alas siyete ng gabi. Kasama.
Ano yun, puro gayak na yun.
Hmm.
Sino magsasalang? Iba na.
Iba. Ano
Ilang ano na yun, ilang tinapay na ano yun, piraso, ibig sabihin ko ilang, ilang magkakaibang tinapay. O isa lang, pero ilang isang ano lang.
Madami. Mga gaya ng pandesal, o kaya yung mga panikokong yan.
Ah. Bawat tinapay may bilang kung ilan ang gagawin mo.
Sa ano pre, sa masa.
Oo, ilan?
Um, hmm, hindi ko sa palabas.
Papalabasin. Oo.
Halimbawa, ensamada, kung ilang tray ang gagawin mo, ang palabas mo sa isang masa.
Hmm.
Pwede mo yan, no?
Ah, kada masa isang ibang putahe, ibang ano, tinapay.
Pwede mong gawin ibang um, dalawang klase.
Ah.
Isang masang di ango mo sa dyan sa makinahan.
Oo.
Pwede ka gumawa ng dalawang klase o tatlo. Depende doon pang hmm.
Ah, sa pagkamasa mo. Pero yung mula umpisa, yun ay ganun lahat, kumbaga.
Hmm, lahat isang is, isang timpla.
Lahat ay ganun, yung isang timpla. Hmm, pero pagka makina,
Iba-iba ng ano.
iba-ibang itsura na. Pero yun ay may timpla lahat na, may mga tamis na yun.
Sa ko. Hmm. May isa na yun.
Mga design na lang ang kailangan.
Hmm.
Ah, pag nakadalawa pala pare, busog. Pare, maligat ano?
Hmm.
Anong ano ito? Ba't maligat?
First class. First class.
Ah, first class ito.
Hmm. Panama salsa ito.
Pare yun.
Hmm.
Ito. Kahit walang palaman pare, ano ay, sarap ba?
Hmm.
Ang ganda din pa.
Parang mayabo din.
Hmm?
Parang mayabo din.
Hmm.
Ayos po. Nakaapat na po kami oh. Ay, hindi po ng init. Tag-araw na po ulit din, ni wari ko. Pare. Natag-araw na uli eh. Lipat po ulit tayo. Dini pare ko, dini muna. Mamaya na yan. Tayo mga kanal muna.
Ayun nga pala.
Oo. Yan.
Yan.
Okay, ayos na yan. Magandang tanghali po. Ano oras na pare? Sa iyo.
eleven fourteen po. Ng tanghali.
eleven fourteen po ng tanghali na. Ay tayo ay nakailan pare?
Walo.
Walong plat po tayo. Mas maganda pala pare yung ano, yung naararo. Mas mabilis po.
Mas mabilis. Oh, mabilis.
Hindi tulad po nung dati, nung nakaraan po dyan sa sitawan natin. Hanggang tanghali po ay ano eh, pahirapan pa pare makaisa. Mano-mano ay.
Gawa ng pagpaligot pa ng lupa.
Oo, ma, ano, mapaikit.
Kagaya nito. Hmm.
Maganda po pala yung ganitong araruhin bago palahan. Yan ang boghag po. Ay, kung gugustuhin pare, ano, pwede nang balutan, ano pre?
Tabaw. Tabaw ng lupa, oh. Pwede na akong balutan kung gusto niyo.
Oo. Hanggang dyan po sa tabi, oh. Yan. Yay, natyagaan po ay. Kailangan nga po lang ay ano, tiyagaan po talaga sa ating ginagawa po. Yeah. Doon po tayo sa baba mamaya. O kaya din sa silihan. Kapag ka masyadong mainit, dyan tayo sa silihan po. Magtatanggal ng mga sili. Yun ang mga, mga sili po natin iyan, kaya tinatanggal natin. Ay ano po, lipas na, pare. Sadyang palitan na ba?
Palit, palitan mo ng panibagong variety.
Oo. Oo.
Lagay.
Panibagong tanim naman tayo. Binibilang-bilang po namin din eh. Ang kasya po ay ano eh. Nasa three hundred mahigit po dito. Ay one thousand pare yun.
I
Kulang pa, anday pa. Ay din pa pala. Ano pare?
hmm.
Pare ko pare makakapagdagdag tayo dito ng ano po. Silihan pa rin po diyan.
Pagbawas pa rin.
Oo, makakapaglagay pa tayo dito. Ang dami pa ay.
Sabi rin
Yan, ganda na pare, oh, sitaw oh. Ay, sibol na ah. Oh.
Ay, ayos ah.
Ay, ganda na pare oh. Lapad na ng dahon.
Oo.
Iya, tamo nga naman. Yan, ang gaganda na po.
Siyempre, talagang ganda ng pagkaano niya.
Hmm. Oh.
Hmm.
Ano pre, ang ganda no?
Hmm.
Sibol na ano kaya sa baba pare, tingnan natin. Yung huling ano, tanim. Sibol na po are oh, yung huling tanim natin oh. Ay, gaganda na rin po. Halos walang bungi po oh. Ang ganda na pare.
Ano naman sabihin?
Ayos na. Tiyo, sige. Dali, dali, dali. Oh. Dali, oh. Kaya nauwi naman po tayo. Pre, mamaya na ulit tayo. Oo. Mainit na po. Pre, babay na pre.
Babay na po. Ah, medyo uwi muna po muna.
Pahipahinga muna. Mainit.
Kaya.
Ayos na. Malaking ganda na yan.